Hindi, hindi, hindi. May mag-asawa eh.
Ay, mga idol, kasama ko yung mga tropa natin. Ayan ah. Try muna ako. Ito, nakakahuli na to eh. Try muna ako, pangulam-ulam lang. Medyo okay pa naman eh. <laughs> Ayan.
Alot TV.
Ito spot natin, oh. Yan lang, oh. Parang kulungan ng ano, kalabaw. Pero may isda naman. May huli na si Idol eh.
Kalabaw na lang kami. Nando eh.
<laughs> Ay, upload kayo sa pwesto. Thank you. Mga idol, nakabakuli tayo. Tama niya sa ulo. Yan. Sumilip lang siya sa may ilalim ng saging. Ano. Diyan o, diyan. Diyan siya sumilip eh. Okay. Thank you, Lord. Nakabakuli tayo. Kala mo hindi kita makita ah. Nakaisa na tayo. Madalang. Malabo kasi. Kaya tsinaga na natin tong bakuli. Thank you, Lord. Meron na tayong adobo sa gata. Ayan. Shout out sa lahat. Oh, 1 kilo. Oh, ang ebidensya, oh, 1 kilo sakto. Oh. Tapos meron pa tayong bulig. Di na lugi. Kaplapla. Thank you for watching. Thank you, Lord. Laki ng bunganga, oh. Plapla.